Mga kaalam, kilala niyo ba ang presidente ng Hilagang Korea? Sa edad na 39, si Kim Jong-un ay isa sa mga pinakabatang world leader na nabubuhay ngayon at walang duda na siya rin ay isa sa pinakakilala at pinakakinatatakutan. Ngunit bakit nga ba siya kinatatakutan? Sa video na ito, tatalakayin natin ang ilan sa mga pinakamalupit na bagay na ginawa niya bilang leader ng North Korea. Noong 2011, formal na ipinakilala si Kim Jong-un sa mundo bilang ikatlong dynastic ruler ng North Korea mula noong 1050 taon. Agad na sinimulan ni Kim Jong ang isang political purge sa sandaling maupo siya sa kapangyarihan, sa pagnanais na palakasin ang kanyang kapangyarihan at pigilan ang anumang banta laban sa kanyang autoridad. Nahaharap siya sa posibleng kudeta mula sa hanay ng mga nangungunang political at military elite ng bansa, kaya't sinasabing pumatay siya ng dose-dosenang matataas na opisyal. Isa sa mga kilalang insidente ay ang pagpatay niya sa kanyang sariling tiyuhin. Pagkaraan ng ilang taon, nagpadala siya ng mga assassin sa Kuala Lumpur upang ipapatay ang kanyang half-brother. Gayunpaman, ang mga political purge na ito ay isa lamang sa mga kalupitan ni Kim Jong-un. Ang kanyang tunay na krimen laban sa sangkatauhan ay patuloy na ginagawa araw-araw sa kanyang sariling mga mamamayan. Ang isang kilalang tanda ng kalupitan ng North Korea ay ang tinatawag na Three Generations Rule na itinatag noong 1972 ni Kim Il-sung, ang lolo ni Kim Jong-un. Ayon sa patakarang ito, ang anumang seryosong krimen ay nangangailangan ng kaparusahan, hindi lamang sa nagkasala, kundi pati na rin sa tatlong henerasyon ng kanyang pamilya. Sinasabi ni Kim Il-sung na ito ang tanging paraan upang ganap na mapuksa ang binhi ng kasamaan. Sa madaling salita, kung ang iyong ama ay nakagawa ng isang mabigat na krimen laban sa Estado, ikaw at ang iyong mga anak ay ipapadala rin sa isang prison camp kasama niya. Bagaman ang Three Generations Rule ay dapat na para lamang sa malalaking pagkakasala. Ayon sa testimonya ng mga North Korean defector, ipinatutupad din ito sa maliliit na pagkakasala tulad ng hindi pag-aalis ng alikabok sa litrato ng mga dating leader ng North Korea. Malupit din ang kondisyon sa loob ng mga prison camp. Ang mga bilanggo ay halos hindi pinapakain, kaya't karamihan sa kanila ay napipilitang manghuli ng mga insekto at daga para lamang may makain. Pinagtatrabaho rin sila ng 12 oras bawat araw, 7 araw sa isang linggo, dahilan para sa kanilang pagkabansot at pagka-deform ng pisikal na katawan. Ang pambubugbog, torture at panggagahasa ay karaniwan sa loob ng prison camp at walang posibilidad ng parol para sa sinumang bilanggo.
Bagaman ang konstitusyon ng North Korea ay teknikal na ginagarantiyahan ng kalayaan sa pamamahayag, hindi pinapayagan ng Estado ang anumang foreign media na mag-operate. Tanging mga lokal na media lamang na pinapatakbo ng gobyerno ang pinapayagan. Mahigpit na ipinapatupad ni Kim Jong-un ang batas na ito at ganap ding ipinagbabawal ang anumang foreign entertainment materials tulad ng mga TV show, pelikula, musika at mga libro. Bagaman mayroong sariling bersyon ng internet ang North Korea na bukas sa lahat ng mga mamamayan, kailangan muna ng pahintulot ng gobyerno upang magkaroon ng computer ang sinuman. Tanging mga website at content na aprobado ng gobyerno ang makikita sa internet. Ang sinumang lalabag sa mga tuntunin ng North Korea hinggil sa media ay mapaparusahan ng kamatayan o pagkakakulong sa isang prison camp. Technical ding ginagarantiyahan ng konstitusyon ng North Korea ang kalayaan sa relihiyon. Ngunit labis na salungat ang gobyerno ni Kim Jong-un sa ideya ng anumang relihiyon. Ang pagsasagawa nito ay ipinagbabawal ng batas, bagaman ang North Korea ay isang relihiyosong bansa. Ito rin ay puno ng kasinungalingan. Ang propaganda ay parang sarili nitong relihiyon na nagmumungkahi ng posibilidad ng walang hanggang buhay sa pamamagitan ng pag-iendorso ni Kim Il-sung. Si Kim Il-sung ang itinuturing at nag-iisang Diyos ng North Korea at walang ibang dapat sambahin maliban sa kanya. Labis ang takot ng North Korea na mamulat sa katotohanan ang kanilang mga mamamayan, kaya't lahat ng uri ng relihiyon mula sa labas ay mahigpit na ipinagbabawal. Sa ilalim ng rehimen ni Kim Jong-un, ang sinumang mahuhuling nagsasanay ng relihiyon ay agad na ikukulong sa prison camp o sa pinakamasamang kaso papatayin. Ang mga lider ng bansa ay naniniwalang ang pagkakaroon ng iba't ibang pananampalataya ay maaaring maging banta sa kanilang kontrol at kapangyarihan. Bagamat ang konstitusyon ng North Korea ay nagsasaad na malaya ang sinuman na pumili ng kanilang relihiyon, ang katotohanan ay hindi ito nag-e-exist sa bansa. Sa halip, ang anumang anyo ng paniniwala na hindi umaayon sa ideolohiya ng gobyerno ay tinitingnan bilang isang krimen. Sa ilalim ng mahigpit na pamahalaan, ang mga mamamayan ay pinipigilang magtanong o magkaroon ng ibang opinyon ukol sa kanilang mga pinaniniwalaan. Ang mga relihiyon mula sa ibang bansa ay itinuturing na banta sa kanilang matatag na sistema na naglalayong pigilin ang mga tao sa pag-iisip ng iba. Sa ganitong paraan, ang gobyerno ay nagsasagawa ng mga hakbang upang burahin ang anumang posibilidad na makahanap ng pag-asa ang mga tao sa labas ng kanilang makitid na pananaw.
Ang paghadlang sa kalayaan sa relihiyon ay nagiging simbolo ng mas malawak na isyu ng paglabag sa karapatang pantao sa North Korea. Ang mga tao ay pinipilit na sumunod sa mga ideyang ipinapalaganap ng gobyerno habang ang kanilang mga personal na paniniwala at pagnanasa para sa espiritual na kasiyahan ay tuluyang pinabayaan. Ipinagpatuloy din ni Kim Jong-un ang pagsasanay ng kanyang ama at lolo sa mahigpit na pagkontrol sa galaw ng mga mamamayan. Iligal sa North Korea ang pag-alis sa bansa ng walang opisyal na pahintulot mula sa gobyerno na kailanman ay hindi ipinagkaloob sa sinuman. Libu-libong defectors at refugee pa rin ang sumusubok na tumakas sa border patungo sa China o sa napakadelikadong DMZ patungo sa South Korea, kahit na alam nilang mapaparusahan ang kanilang mga iniwang pamilya. Kahit ang mga matagumpay na nakatakas ay hindi ligtas dahil ang North Korea ay matagal nang nagsasagawa ng mga international abduction at forced repatriation sa mga nakatakas na mamamayan. Ang mga North Korean sa Japan, South Korea, China, at kahit sa Europa ay naging target ng North Korean Abduction Squad. Ang mga mahuhuling individual ay sapilitang pauuwiin sa ilalim ng banta ng karahasan at kapag sila ay nanlaban, dodroga sila at ipupuslit pabalik sa North Korea. Sa kanilang pagbalik, mahaharap sila sa pagbitay o pagkakakulong sa prison camp kasama ang kanilang mga pamilyang iniwan. Kahit ang mga buntis na kababaihan na nahuli at sapilitang pinauwi ay hindi exempted sa kalupitan ni Kim Jong-un. Ayaw ni Kim Jong-un na madungisan ng ibang lahi ang North Korea, kaya't kung ang isang babae ay nabuntis at nanganak habang nasa ibang bansa, ang kanyang anak ay papatayin. Kung siya naman ay umuwing buntis, ipalalagay ng sapilitan ang sanggol sa kanyang sinapupunan. Ang ganitong kalupitan ay nagpapakita ng matinding kontrol at diskriminasyon na ipinapataw ng gobyerno na naglalayong mapanatili ang purong lahi ng mga North Korean. Ang takot na dulot ng mga patakarang ito ay nagiging bahagi ng kanilang ideolohiya, kung saan ang sinumang nagtatangkang makialam o magsanib sa ibang lahi ay binabalaan ng malupit na parusa. Sa ganitong paraan, ipinapakita ng rehimen na ang mga tao ay walang kalayaan at kontrol sa kanilang sariling buhay, kahit sa mga pinakamahalagang aspeto nito tulad ng pamilya at pagiging magulang. Ang mga buntis na kababaihan ay labis na naapektuhan, nagdaranas ng takot na hindi lamang mawala ang kanilang mga anak, kundi pati na rin ang kanilang sariling buhay.
Ang ganitong kalupitan ay hindi lamang paglabag sa mga karapatang pantao, kundi isang malinaw na halimbawa ng pagsasamantala sa mga mahihirap na sitwasyon ng mga kababaihan sa ilalim ng isang mapaniil na sistema. Ipinapangaral ng gobyerno ni Kim Jong-un ang self-reliance o pagtitiwala sa sarili. Ngunit hindi ito ganap na natutugunan ang mga pangangailangan ng sariling mga mamamayan. Dahil dito, umusbong ang mga black market, kadalasang dito mabibili ang murang pagkain at gamot. Gayunpaman, ipinagpatuloy ni Kim Jong-un ang pag-abolish ng kanyang ama at lolo sa sistema ng malayang pamilihan, kaya ang anumang pribadong negosyo ay ganap na ipinagbabawal sa bansa. Ang mga mahuhuling nagtitinda ng mga smuggled goods o nagsisimula ng kanilang sariling negosyo ay ikukulong sa prison camp. Noong 2016, ang 21 taong gulang na American student na si Otto Warmbier na nasa isang sponsored tour sa North Korea ay inaresto ng North Korean police matapos umanong magnakaw ng propaganda poster sa hotel na tinutuluyan niya. Siya ay hinatulan ng 15 taon ng malubhang pagtatrabaho sa loob ng prison camp. Bagaman pinalaya siya makalipas ang 17 buwan, si Warmbier ay dumanas ng matinding trauma sa utak, malamang dahil sa matinding torture at gutom, at namatay pagkaraan ng ilang araw. Kung nais mong panoorin ang buong kwento ni Otto Warmbier, ang link ay nasa description sa ibaba. Sa North Korea, ang iyong kalayaan mula sa mga bagay na gusto mong panoorin, basahin, o kung saan mo gustong magtrabaho ay kontrolado ng gobyerno at hindi ka maaaring kumontra. Ang bansa ay pinamumunuan ni Kim Jong-un sa pamamagitan ng kalupitan at karahasan, at handa siyang gawin ang lahat para hindi maagaw sa kanya ang kapangyarihan. Minsan, dumarating talaga sa punto na naiinis tayo sa mga bagay na kailangan nating sundin. Pero pasalamat tayo dahil hindi natin kailangang magdusa sa loob ng kulungan kasama ang ating pamilya dahil lang sa hindi natin natanggal ang alikabok sa litrato ng lider ng ating bansa. Ngayon, oras na para marinig ang iyong boses, katropa. Sa tingin mo, ano ang maaaring gawin ng mga mamamayan ng North Korea upang makamit ang tunay na kalayaan? I-comment lamang ang iyong opinion sa comment section sa ibaba. Make sure na panoorin din ang iba't ibang mga video na naglalaman ng mga impormasyon hinggil sa mga leader sa buong mundo.